Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
The just approved universal pension. Kailan po ang simula ng availment niyan ng mga senior citizen? Sino po ba ang lalapitan? Ayan, sagutin niyo muna yan, ma'am.
Oo.
Update.
Well, aprobado na ito sa Kongreso. Ngayon, Senado na, nasa Senado na. So nasa Senado na kung pabilisan. Kaya doon kayo maglabi sa Senado para mabilisan ang pag-approve nila. Kasi kung ako lang ang masusunod, gusto ko ma-approve na tong taon na ito para ma-implement na itong taon na ito.
Okay. Po sa ano lang, we have an uphill battle in Senate dahil sa kasalukuyan po, doon sa previous Congress ay may mga pitong panukala. Sa kasalukuyan po, isang senator pa lamang ang nag-resubmit ng kanyang, nag-refile ng kanyang bill tungkol sa Universal Social Pension, and that is Congress Honorable Senator Risa Hontiveros. Yung mga iba po, hindi sila nag-refile.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!